Hello guys! Ngayon ay meron kaming work ni ate. Iniwanan kami ng work ng amo namin. Umalis kasi sila guys, kaya ito.
Dahil kami ay mayaman.
Dahil kami ay mayaman, work na naman.
Maglilinis kami.
Ayan. Lahat ng laman ng cabinet na yan guys, pinapull out ng amo namin. Kaya linisan daw namin kasi
Ibigay sa amin yung iba.
nakakita daw siya ng ipis guys.
Kahit wala naman.
Kahit wala naman. Pero alam na natin yun na ayaw rin niyang malugi sa oras. Pero okay lang kasi ganyan talaga ang buhay, di ba?
Tulong lang tayo dahil tayo ay mayaman.
Ang dahil tayo ay mayaman, kahit anong iutos, sundin natin, di ba girls? Di ba guys?
Mm.
Hi ka naman dyan ate, kahit pagod tayo.
Hi!
Hi! <laughs> Welcome to my vlog!
Vlog!
<laughs> Dahil tayo ay mayaman.
Mayaman kami! Maglilinis kami ngayon.
<laughs> Alam nyo guys, dinadaan na lang namin sa tawa, sa tuwa ang aming pagod dito guys. Kasi ganyan talaga pag kailangan natin ng pera para sa pamilya. Kaya ito guys, ayan ang mga pull out namin yan guys.
Kailangan maglinis. Yan ang O F W dahil kami ay mayaman.
Yan. Papunasan lang daw yan konti. Tapos ibabalik na naman namin lahat yan guys. Ayan. Kaya tayo ay madiskarte. Konting punas-punas lang, ibalik na naman agad. Siyempre, wala naman tao dito guys, kaya kami ang bahala. Ngayon, tapos na natin uh, punas. Ibabalik na namin yan ngayon guys, kasi para kung matapos kami, akyat na kami.
Kaya na kami.
Yan.
Mayaman.
Ngayon guys, nabalik na namin ang laman ng cabinet. Ayan si ate. Unti-unti na niyang binabalik yung mga baso. Ingat dyan. Hi ka naman. <laughs> Ayan.
Kami na lang.
Mm-mm. Uh, konti na lang yung hindi namin natapos guys. Pero dito tapos na. Isang ano na lang.
Isang kembot.
Ito tapos na rin. Binalik na namin. Tsaka itong mga groceries yan. Tapos na rin. Ito na lang mga plato, konti na lang. Tapos ito. Ayan. Dito, pagkatapos namin dyan sa cabinet guys, dito naman sa baba, ayan dyan. Ilabas lang din namin yan, titingnan lang konti, tapos ibabalik na rin, ayan, sa baba. Para makita ng amo na nag-iba yung uh, design ba. Ganun. Ayan.
Soy.
<laughs> Mga ano ba, pag-a-arrange.
Orange.
Oo nga, arrange. Ngayon guys, tapon na ka, tapon. <laughs> Tapos na kami dyan sa taas guys, sa cabinet. Ayan, tapos na. Nandito na kami sa baba. Ayan. Oo. Pull out na namin yung mga tray na nakalagay doon. Ayan na si ate, naglalagay na ng Dettol. Yung Dettol guys, parang Zonrox yan sa atin. May Zonrox din dito pero hindi nila ginagamit kasi nga matapang yung amoy guys. Kaya, oh, yan yung ginagamit nila guys.
Tapang masyado. Parang yung mga putok nila.
Oo. Pagkatapos namin dito, tapos na kami. Ayun. Mm-mm. Ngayon, pagkatapos niya ni ate maglagay ng Dettol, ibabalik na namin yung mga gamit.
Yo! Ito na pala yun.
Tama na yun ate.
Kaya nga, babalik ko na eh.
Balik na natin.
Ano siya ito?
Ngayon guys, tapos na kami maglinis. Ayan na naman si ate, nagluluto, pinapaluto. Ayan siya guys. Ayan naman.
Ito time.
Dahil tapos na kami maglinis dyan, ito, nagpaluto na naman ng para pang dinner. Ayan. Manokski. Ayan ang manok. Gawing may sabaw. Ayan ang mga ingredients.
Marap, marap.
Ayan. Tomato, patatas, carrots, and ano yan isa ate?
Patola.
Patola. Ayun, patola. Ayun ang mga sibuyas.
Patola.
Basta, ayan, lahat.
Mga yung by food.
Ayan na yan siya.
Manok sa penas.
Mm. Lalamon kasi sila ngayon guys. Ayan. Mm. Dahil tayo ay mayaman, gagawa tayo ng paraan.
Kami mayaman, kaya naghalo-halo tayo.
Ayan. Ayan ang nagdala guys, ang bangko ni ate. Sa sarap. <laughs> Ayan.